Yan mga ka-experience, no, nandito tayo sa Imus, Cavite, ano. May gagawin tayo Hino na truck, no. Hinihintay po natin yung truck. Dito natin siya gagawin sa tabi ng daan. Ano. Yan. Galing pa po tayo ng Pampanga mga ka-experience, no. Madaling araw pa lang, nag-asikaso na kami sa Pampanga kaya maaga kami nakarating dito mga ka-experience, no? Yan. Repair po natin yung Hino niya para makabiyahe ng maayos mga ka-experience. Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience, no. Ayan, nandito tayo ngayon sa Imus, Cavite. Isang Hino ang gagawin natin, no. Yan, galing to ng Bisaya. Ngayon, kararating niya lang. Yan, tingnan nyo yung gulong niya. Ito, sumayad na siya, oh. Yan, nasira na dito, tinamaan. Ayan, oh, tinamaan siya. Nasira yung leveling niya. Kaya lagi siyang umangat mga ka-experience, no. Yan, nandito nakatali na lang siya ng aramble. Ayan yung leveling niya, nakatali na lang. Wasak siya. Ayan, oh, wasak siya, kabilaan mga ka-experience. So ayusin natin siya mga ka-experience, no. Yan. Pares lang siya ng Isuzu yung ano niya, yung leveling. Ayan mga ka-experience, tanggal, oh. Ito, Hino. Pang Japan talaga siya. Yung kamukha lang siya ng Isuzu. Kamukha lang din siya ng Super Great mga ka-experience, no, yung sakit niya. So hindi pa natanggal buo doon. Mamaya papakita ko sa inyo para makita niyo ng buo ito. No, iba lang yung mounting niya pero yung switch niya pares lang siya ng Isuzu, no? Ayan. Ay, ito na pala, oh. Yan. So iba lang yung mounting niya pero pares lang siya ng Isuzu mga ka-experience, no? Ayan, pares lang siya, oh. Ayan, oh. Ito, dito siya nakalagay yan mga ka-experience. Yan, dito lang siya. Ayan, basag na, oh. So kabila natanggal. So papalitan natin yung kabilaan mga ka-experience, no, para mawala yung problema nito. Oh, meron na rin pala siyang ano. Ito, palitan na rin natin to para bumalik sa original yung haba niya, no. Yan, oh. O, papalitan na natin to mga ka-experience. O, ayan. So hintay lang natin. Ngayon ito na, dalawa na sila. Made in Italy na siya, oh. <laughs> Made in Italy na siya mga ka-experience, no. Yan, ah. So, i-repair natin. Palitan natin muna sila mga ka-experience, no. So, tara. Tingnan mo nga.
No? Iba kasi yung housing niya. Yung housing niya ang iba dyan. Housing mo yung kunan mo. Amo, di na may pangkaik. O sige, ayan mo. Kailangan natin magtanggal ng ano. Ito na mga ka-experience, no? Ni-repair natin yung switch nila, boss. At maya-maya lang, tetestingin na natin. Tanggal natin yung mga G-number muna sa ilalim. Saka natin siya, kung hindi siya gagana, reset natin siya, no? Yan. So yun, okay na siya. Lalagay lang natin doon. Hanapin natin yung kabangan niya. Yan to, pagka naglapat siya doon, ito, lalapat na to eh.
Oo.
Hindi na to may use. Dapat dito, stopper yan dito. Pag ano, stop yan. Kasi nakaganon ng design niya eh.
Oo, ganyan lang.
Oh, yan, nakaganon. Yan.
Parang siko lang yun.
Ayan, babangga-bangga siya, yan.
Oo, babangga-bangga lang. Ito yung trabaho niya, itong dalawa na to.
Oo, yan.
Babangga-bangga siya rito.
Kasi kung wala yan pala, stopper siya, ikot lang ng ikot.
Iikot siya ng todo. Iikot sa todo.
Ikot siya ng todo.
Mawawala sa balancer.
Sasagad siya.
Oo, mawawala sa balancer, no? Yan, maayos na yung mga switch niya, mga ka-experience, no? Maayos na natin. Ay, napalitan na natin siya ng mga goods. Surplus lang sila, hindi sila, ano. Ayan, no? Yan yung trabaho niya, mga ka-experience. Ayan, no? Oh, pipigil siya sa kabila. Dito, ganun din, pipigil din. Ito yung trabaho ng dalawa na yan. Yan, pipigil siya. Taas baba, pipigil yan na yan, no? Di ba? O, yun. So, yun. O, tingnan nyo, ang daming tinanggal na push button.
Yan.
Tanggalin natin, delikado. Kasi puro power yan eh.
Kaya nga.
Mag-short yung mga yan, no? Ang dami, oh.
Doon, doon, yan, doon, yan sa
So, tanggalin natin.
Alanganin din talaga ako dyan eh.
Tanggalin natin, tanggalin natin. Ayan. Tapos to, putulin ko na lang dito. Hilahin ko na lang sa ilalim.
Okay.
Delikado, power to. Like power to mga to. Ito mo, under damper sila, oh. Di ba? Under dampers. Delikado siya.
Yan sa kumuha, doon sa nagkuha ng linya sa baba.
Buti ka mo, hindi pa naidikit dito ng todo. Kasi kung magdikit yan, kung relay yan, gagana ng gagana ng relay, patay, sunog kung starter man yan, sunog yung starter. Ayun.
Power yun.
Oh, power to. Ito.
Para mga ano talaga dyan, high tension yun. Ay, puro expose yan, no?
Oh, tanggalin na natin to.
Ito, pag metal to, pag nagdikit yan doon,
Han, kita nyo, dito siya tinakinabit to.
diba?
So, yan.
Hindi, pero
Suotin ko lang sa ilalim.
Wala lang sa wala lang sa may nadamay.
Suot lang tayo sa ilalim mga ka-experience, no? Yan, tayo na isusuot sa ilalim.
Hindi ko hindi man kayang i-rewind.
<laughs> Ano ka dyan? Susupsop ka dyan. Kaya hanapin ko lang yung control valve saan niya ilagay.
Ay, kunin mo nga ito, Jess.
Saan niya kinapyan yung wire.
Yan.
Ayan mga ka-experience, yung mga naka-jam, no? Ayan. So ito yung kagandahan kay Hino mga ka-experience, no? Yan, no? Yung mga control valve niya, no? Meron pang housing nga ito. So yan, parang ganito siya. Ayan yung box na to. Ayan, parang ganyan siya. Yan yung box na yan mga guys. Naka-box siya. Naka-safety siya, hindi siya mapuputigan. Yan yung kagandahan sa ano, no, sa control valve ng Hino. Bukod na sa matagal siyang masira yung mga control valve na to, no, matagal silang masira. Kung hindi sila kakalawangin, hindi siya masisira, yan, no. May cover pa, ayan, no. May cover pa siya. Ito, may cover pa siya mga ka-experience, no. Yun, so yun, nire-repair natin. Tatanggalin lang po natin yung mga ginam. Ayan, nakita nyo, putol-putol yan. Yan, putol-putol yan. Yung mga wire nila. Ayan, tatlo sila, putol-putol. Andito pa yung iba. Ayan, no, putol-putol po sila mga ka-experience, no. Pinagsisiris lang po to mga ka-experience, no. Yan, no. May sumiris na po. So yan mga ka-experience, gagawin natin para maging ayos na tong Hino na to. At makapagbiyahe na po sila mga ka-experience, no. So yun, update ko kayo mga ka-experience maya-maya po. Check upin natin, paandarin natin siya mga ka-experience, no. Yan. Ang ganda ng Hino. Sariwa pa yung mga control valve niya, ayan, no. Sariwa pa. No? Yun. <laughs> Ayan yung mga wire. Yan, yung mga relay. Siya yan, no?
Ano ko, kapit ko control.
Oo, ilagay mo.
Hindi, patay mo muna.
O, sabi ko sa'yo, tinanggal yung control. Hindi ibig sabihin, hindi magkasama ang makina tsaka yung computer box ng airbag. Tinanggal niya yung control, ibig sabihin, kung nakatanggal yun, hindi sana, hindi na andar ang makina, yung maandar ang makina.
Walang kinalaman. Walang kinalaman yon.
O, walang kinalaman yun.
So, ano ko?
Ayun ang kagandahan, no? Nagrekta sila. Tinanggal nila yung computer box. Yun ang kagandahan doon, nagtanggal sila ng computer box. Kasi oras na nagrekta ka, nilagyan mo ng power yung control valve, tapos hindi mo tinatanggal yung connection ng computer box. Pag open mo ng power ng rekta mo, boom! Sabog yung computer, doon nasusunog yung computer box. Pag nirerekta mo ng ano, no? So yun, sana bago ka magtanggal magrekta, so tanggalin mo lang yung sakit ng computer box para malayo ka sa masira si computer box ng airbag, no? Kasi nga, lalo na to, Hino, sobrang mahal po ng computer box ng Hino, no? So nakakatakot po yun, butas po talaga ang bulsa nyo mga ka-expert. So yun, pasalamat ako dito sa gumawa, ano, dahil tinanggal niya yung sakit ng computer box. So magandang paraan yan para hindi tamaan yung mga resistor ng electronics ng computer box, no? Yan. Para mako na remote, kuya. Oh, tingnan nyo. Oh, mano. Ha? Oh. Sagad natin, sagad, sagad. Oh, sagad na yan. Taas, taas natin. Ah, wala pang hangin. Oh, wala pang hangin. Sa taas, walang hangin. Sa taas. Oh, ayan, okay lang. At least gumagana sa remote, may pag-asa tayo. May pag-asa tayo na hindi pa tinamaan yung computer box niya, no? Kasi gumagana pa remote. Pakargahin lang natin kasi walang hangin yung tangki niya. Yung mga preno lang ang meron, pero yung tangki ng airbag wala pa pong laman ng hangin. Gumana naman yung pabawas niya, gumana yung pabawas, yung padagdag ayaw gumana. Kasi nga hindi full yung hangin doon sa dashboard, no? Yan. You know! You know! You know! <laughs> Ito mga ka-experience, no? Panghino na airbag, no? Yan, tatanggalin natin. Kasi nga sumisingaw siya. Si Hino kasi sobrang sensitive yung sensor niya. Kapag ka naramdaman niyang lumambot tong kabila, magwa-warning sa taas, hindi na siya gagana. Ganon si Hino, hindi katulad ni Giga, maubos na yung hangin niya, hindi pa nagwa-warning, no?
Shit, pala.
Yun si mga Giga, super great. Kung hindi lang mawawalan ng hangin yung tangke, hindi siya magwa-warning sa taas. Ito, napaka-sensitive ni Hino.
Tanggalin lang natin mga ka-experience. Ito mga ka-experience, no, yung kaibahan sa Isuzu. Ang Isuzu, this ano lang, sinisikwat lang sa ilalim, ano, yung airbag niya. Pero ito, di tornilyo. Ito, kinalag pa namin yung pin sa loob, oh. Ayan, oh, may tornilyoan siya. So ito yung paggagawa ni boss. O yan, oh. May tornilyoan siya, kaya malayo siya sa Isuzu. Sinisikwat lang yung rubber, agad lang matatanggal ito. Ang dami mo pang tatanggalin, no? Yan. Pero yung airbag na to magandang klase kasi hindi siya natatanggal, ano. Ito kasi nakapix siya kahit na umaba ng ganon, umaba siyang ganon, hindi siya matatanggal, no? Hindi siya sasabog, no? Kasi nga nakapix talaga siya. Oh. Ito mga ka-experience, no? Bumili na lang si boss ng bago. Ayun yung luma. Ito, set na siya, no? Yan, set na po siyang ilalagay. So yan, ilalagay natin mga ka-experience. Ayan mga ka-experience, no? Kita nyo naman na pinalitan natin, no? Yan, bago na siya. Ayan, may hangin na siya mga ka-experience, no? Yan, tingnan nyo, ha. Tatamatin na natin siya. Ayan. Ayos na mga ka-experience. I-fix lang natin, no? Para matesting po natin, no? Na, so okay na siya. So kailangan natin sukatin yung side to side, left and right. Kailangan sukatin kung pantay siya, no? Kaya kailangan natin ng ang mahiwagang metros. <laughs> Yan. So susukatin natin siya magmula dito sa taas. 12. 12 siya, 12. Ayan, 12 siya. Sa kabila, 12 dapat siya. Ayan, oh. Parehas yan, 12. 12. 12 lang siya. Parehas lang siya, so okay siya. Parehas lang silang 12. Sagad natin, Brad.
Wala man yung siya na lang.
Hey!
Ah, dati ako pa
Tawi.
Yun!
Ano sir ang tunay na ano, na automatic.
Yeah, di ba?
<laughs>
Yan boss, pagka tumatakbo ka, mas babawas pa yan. Hindi siya tataas.
Oo.
Oh.
Automatic na na manual. Hindi yung doon, sir.
Oo, kaya nga eh. Kaya nga ano, eh, di ba yung
Parang nagbasak siya. Nasa pa ba?
Hindi, Andre.
Oh, yan oh.
Grasa, kailangan mo? Grasa ako doon.
Oh. Yan ang level niya. Pagka ano, chine-check up mo yung leveling.
Oo.
Oh, kada pag nag-check up ka ng gulong, sama mo na yung leveling.
Oo.
Okay ba? Diba? Tapos, pagka ano, palitan mo na lang yung rubber niya dito. Yung bushing niya. Ito lang may sira, kabilaan eh.
Mm.
Ay, yung bushing na yan, no? Tapos, pag natatanggal kasi yung tie rod niya, halimbawa sumubrang ganon, magwa-warning ka agad sa taas.
Yung rad. Oo.
So, hindi na siya gagana. Ang gagawin mo, babalik mo na sa level, tapos off mo doon. Kung hindi makuha sa susi, baterya, positive ang tatanggalin mo.
Baterya. Ay, positive lang. Isa lang.
Oo, oo.
Positive.
Ito. Tapos balik mo agad. O, reset na siya, okay na siya nun. Kasi nagre-reset sila kapag natanggal yung leveling, magbababang ganon, magwa-warning ka agad sa taas.
Oo, yun.
So, hindi nagagana silang lahat. Kahit manual mo, hindi gagana. Ngayon, ibalik mo lang sa original. Kung may natatanggal siya, palitan mo na ng pyesa.
Yes, oo.
O, yun. No?
Yun lang.
Ano, naka-manual tayo.
Yan, manual.
Ah, ito yung taas. Tingnan mo. Tingnan mo.
Oo.
Ah, taas yan. Okay, baba. Ha? Baba. Okay ba? Baba, sagad, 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 baba. Ah. Taas. Ito lang pala, okay na to, eh, manual eh.
Yan ang manual niya. Yan siya.
Ah, ito yun. Ito yung taas, taas, baba. Ito, hindi gumagana itong automatic eh.
Wala nang automatic yan.
Hindi, ang automatic niya, pag tumakbo ka, papatay mo to.
Kailangan naka-off yan.
Oo.
Oo.
Tapos gusto na siya magle-level yan. O, sige.
Siya na bahala. Siya na maglalaro-laro.
I-travel mo ngayon. Travel mo.
Ayan na mga ka-experience, ni-road test na natin siya, no? Yan, road test na doon sa mahabang daanan. Bago, kung okay na siya, kung hindi siya lumambot, no? Yun, okay na siya mga ka-experience. Ano kaya, umangat siya? Hindi naman? Dapat siya?
Tama lang. Ano, tanggal mo na pala ano dyan, yung mga warning niya, yung mga nag-ano, kasi wala na eh, mga ano dyan eh.
Nawala na lahat?
Kasi may hangin na.
Nawala na lahat?
Hmm.
<laughs>
Pero yun ang natira yung sa seatbelt. Kasi pag yung seatbelt mo yung suot mo, mawawala yan.
Doon pala mawawala.
Oo.
Oh, lahat ng waring nawala na.
Oo, wala na.
Ayun.
Ano, wala na yung mga ano.
Wala na.
Sa ano natin.
Oo.
Wala naman tayong gamit scanner, pero salamat sa Diyos at nagawa ng maayos.
Oo. Yung mga warning sa tabi, mga
Si boss lang, si boss, ano lang, Jonathan.
Jonathan Auto Experience.
At experience, ano kanya gamot yan?
<laughs> <laughs> Yan. Shout out sa inyo ha. <laughs>
Yun.
Yan. Ano, okay siya? Subukan na natin ibaba taas yung remote kung gagana siya.
Nasa
Yan. Ayan na po siya mga ka-experience. Ayan, taas baba na siya. Yan. Okay, oh, baba mo lang. Para kung mag-travel ka, okay na.
Okay. Yan, pwede mo siyang itaas-taas na ngayon. Ha? Umakyat ka ng barko. So yan mga ka-experience, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat, no. Bago tayo magtapos sa channel na to, no, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na rin po. At pindutin niyo na rin po yung bell para sa darating na video ko po, ma-update ko po kayo mga ka-experience. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you po. Okay na guys.